Attorney Lord, magandang umaga po, sir.
Magandang umaga po, Ted, at uh, magandang umaga din po sa lahat ng nakikinig.
Opo, alam niyo po, opo, uh, sir, uh, Usec, alam po naman namin na ang D I L G eh, nag-issue na po ng mga circulars, ano po, sinasabi, no, mandating L G Us to strictly implement the provisions of R A, ito nga pong batas na Anti-Rabies Act of two thousand seven, inuobliga ang lahat ng mga bayan na magkaroon po ng mga mandatory appointment ng mga veterinary officers, et cetera.
Uh, tama po. Yes po.
At yung nga po, no, magkaroon din po ng mga ordinansa para sa local rabies prevention and control program, pati na nga din po yung pagpaparehistro sa mga aso, et cetera. Sir, uh, ang sinasabi po ng D O H ngayon, problema po talaga yung L G U implementation. Ano ho ba ang ginagawang pagbabantay po dito ng kagawaran?
Yes po. Uh, actually, this is uh, quite a concern of uh, Secretary Benhur Abalos po. At uh, in fact po, nung April ay nag-issue po ng memorandum. Uh, again po, nag-issue po kami ng memorandum reminding all uh, local government na to strictly comply with yung itong uh, Anti-Rabies Act natin kasi nasa batas po ito. At uh, ang uh, nangyayari po ay ngayon ay nag, nag-gather data kami sa lahat ng mga L G Us kung indeed they are complying. Uh, so far, we've uh, received data from about five hundred ninety-six uh, L G Us tungkol sa anti-rabies program nila. And uh, sa data namin po, uh, uh, for this year, six hundred ninety-seven thousand four hundred seven na aso ang na-vaccinate ng mga L G Us. Ngayon po, kung uh, may alam, may, may alam po ang ating kababayan na may local government na hindi sumusunod sa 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 requirements ng ating Anti-Rabies Act, ang uh, ibig sabihin mag-maintain ng isang dog pound, mag-vaccinate ng mga ng mga aso against rabies, or halimbawa may local government na or barangay halimbawa na pinapabayaan lamang ang itong mga stray dogs na na mag-roam lang at, at hindi gumagawa ng paraan para mahuli ang mga ito at ma-vaccinate or ma-impound. Uh, i- ibigay alam po sa amin, sa aming tanggapan, at uh, may kaukulang administrative penalties po sa isang local government na na nagiging pabaya sa ganitong ano, ganitong mga responsibilidad po sa ilalim ng batas.
Opo. Ah, meron ho ba kayong telepono, sir, na maaring tawagan o anuman pong pamamaraan para makaabot sa inyo yung reklamo ng ating mga kababayan dito po sa mga L G U, mga barangay na hindi po sumusunod sa order na ito?
Uh, merong ano, ang um, bawat uh, region namin may field office po. Ang pwede ko pong gawin is ano, uh, later on I'll share with your staff po yung ano, yung uh, listahan ng phone numbers ng mga field offices namin.
Mm. Mm.
Uh, ng uh, so bawat uh, bawat city and bawat region po meron po 'yon para ano makapagbigay alam po sa amin.
Okay. Okay, sige po. Sige po. So gagawa gagawa din po kami dito ng graphics kumbaga ano para sa mga telepono ng bawat region ng D I L G Regional Office para po sila matawagan ho ng mga bawat uh, ano din ano bawat lokalidad.
Yes po.
So sir, um dito ho ba gaano ka proactive po ang kagawaran sa usapin ng yung mga tauhan nyo sa region, hindi ba sila nag-on the spot checking sa mga bara-barangay kahit na walang reklamo?
Yes po.
Sila mismo ang umaga, iikot para makita, uy, ang daming aso nagkalat dito ha. So barangay chairman, mayor, oh, uh, ano itong nakikita namin, wala ba kayong ginagawa pong ganun po ng mga proactive po ng mga programa o aksyon?
Meron po mga ganon, meron po mga ganon. Pero uh, we we ask the understanding po din of the public. Ang uh, manpower po ng uh, D I L G for the entire country is uh, about seven thousand. No? So there are seven thousand D I L G em- employees to cover the whole country. So hindi namin kaya na uh, kami lang uh, ang ano, kailangan kailangan din namin yung tulong ng community na mag-report kaagad sa amin.
Mm-mm. Mag, mag Opo. Mm. Oo.
At uh, we share your concern, uh, we share your concern, Ted, about uh, rabies.
Mm. Mm-mm. Opo.
Uh, it recently came to uh, our attention, a very heartbreaking story. Uh, let me say it very quickly lang for for the uh, education of our listeners.
Mm-mm.
Uh, may, meron isang thirteen-year-old, thirteen years old po na bata na nakagat ng rabies uh, recently. Uh, hindi ko lang na lang sabihin yung pangalan niya out of uh, respect for her family. Pero what is so heartbreaking here is because she was thirteen years old, kaya niya gamitin yung internet at nag-google niya yung simptomas ng sakit niya, and she knew, she knew she was going to die of rabies. It's so heartbreaking. It's so heartbreaking. Nakakaiyak, Ted, to read of her story.
Na, namatay po yung bata?
And uh, she she died. Yes, yes, yes po, namatay siya.
So, so, no, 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 so nung nakagat siya ng aso, hindi siya nag hindi siya nagsumbong sa mga magulang, hindi siya nadala kaagad sa ospital.
Hindi, hindi po, hindi po, hindi na nalaman ng magulang nung lumabas na lang ng simptomas, yung yung ano, yung uh, yung tinatawag na hydrophobia.
Okay. Yes, yes. Mm-mm, mm-mm.
Sa takot ng bata sa nangyayari sa kanya, ginugol niya at tinignan niya sa internet, ano ba yung nangyayari sa akin, at nalaman niya na ano, mayroon siyang rabies, at doon na lang niya nasabi sa ano, sa magulang niya.
Opo. Opo. Magulang niya.
And my goodness, na, doon din niya nakita niya no, na fatal itong disease.
Opo. Mm. Opo, opo. Saan po na, sa, saan lugar to nangyari?
Ah, i alamin ko po yung ano, the the exact uh, city escapes me now, pero it's it's a recent case.
Opo, opo. Saan, saan lugar, saan lugar nangyari at ang, yung asong nakakagat sa kanya, aso ba nila sa bahay o sa labas, di ba?
Oo. It was a stray dog. It was a stray dog po.
Okay, yung nga po, kaya, kaya ho kami nga, ito maganda pagkakataon because you, you brought that up, Usec, no?
Oo.
Kaya po, naintindihan natin yung handicap ng D I L G, kulang sa tao, hindi kaya magbantay, kailangan ng tulong ng taong bayan.
Oo, oo. Oo.
Naunawaan po namin yun, Usec. Ang amin lang po kasi dito, sa loob ng isang buwan, thirty dias yun, no?
Yes.
Opo. Eh, ano ba naman yung at random, ilang araw lang po para maka-on the spot, makapanghuli tayo, na mag-ikot-ikot lang po yung sino man pong tauhan dyan para maging proactive din po at maka, ano sila, makapagsabi nga sa mga barabarangay kung sila mismo na mga taga D I L G ay makapag-ikot. No, itong mga taga-region ninyo. U- ulitin ko ha, naintindihan natin kakulangan sa tauhan, kakulangan sa resources, et cetera. Pero sa loob kaya, di ba, ng isang buwan, ano ba yung isang araw, dalawang araw ka mag-ikot para naman din yung mga L G U ikmat na, uy, may nahuling <laughs> barangay dito o kasi hindi namin, hindi namin inakala may taga D I L G na taga-region nag-ikot pala, ina on the spot kami. So, pinatawan ng preventive suspension o anuman yung barangay official, di ba?
Tama po.
So yung po, ito, ito ho, ito po, ito po, ito, ito po lang naman ang lambing namin, di ba, sa D I L G, kung mamarapatin po ninyo.
Oo. Ma- magandang ano, magandang idea po 'yun, Ted. Alam mo, Ted, that's a very good idea and thank you for ano, for bringing that up. Actually, uh, may ginagawa nga uh, already uh, dahil sa utos ng ating mahal na Secretary Benhur Abalos to intensify monitoring nito. Already nagkakaroon po kami ng monitoring nito. Pero I think ano, it's uh, it's high time, it's it's very good that you brought that up para mas lalong ma-intensify itong mga random inspections.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Opo, opo, opo.
At yung uh, I just looked it up, Ted, yung sinabi niyong ano, uh, yung city ng case na nabanggit ko, it uh, happened in Tondo.
Mm-mm.
It was reported in Tondo po.
Naku, sa Manila. Sa Manila ho. Mukhang marami nga dyan.
Oo.
So, dyan po sa Tondo rin.
Oo, oo, oo.
Ito ho ngayon, ano, marami nag, uh, nag-feedback sa amin. Sa Tondo nga daw, ang dami pong mga pakalat-kalat na mga aso. So, palagay ko po naman, yung mga barangay kapitan doon, si Mayor, kung may time siya, eh mag-ikot-ikot din siya. Kasi, alam niyo ho, uh, nakakalungkot yung pangyayaring yan. At sir, at Usec, sir, malaki po matitipid ng gobyerno din eh. Kapag ho natin ito, pag, pag ho natin, kasi di ba unang-una yung, ma, yung rabies shots, gastos, di ba?
Yes, sir. Yes, sir. I agree with you.
Yung, eh, yung pag-confine, gastos yan.
Yes, sir.
Of course, yung buhay, ang buhay ang importante, higit sa lahat, buhay.
Tama po. Preventive.
Pero, di ba, kapag ho, ito una, yung pagpaparehistro sa lahat ng aso, pag wala yung uma- umaako dyan, may dog pound kayo na maayos para hindi naman magreklamo yung mga animal rights uh, advocate, di ba?
Preventive po dapat tayo. Oo.
So may dog pound na maayos, yung disposition sa mga aso na walang uh, nagmamay-ari.
Yes, yes po.
So I mean, eventually po, cost efficient ito. Higit sa lahat sa buhay ng tao at cost efficient sa gobyerno kasi ngayon po, ang sinasabi nga ng San, San Lazaro, umaabot ng anim na libo isang araw eh. Sa lahat na ho ng kanilang kaso, pati ho yung mga follow-up, pati yung mga bago, pati po yung mga dumadayo. So palaki rin po ng palaki ang uh, nagagasta ng gobyerno dahil po dito ho sa mga naglipanang mga stray dogs na ito.
Tama po, tama po. Alam mo, Ted, uh, when I uh, read the story of this uh, girl po sa ano, I have a son myself, Ted, uh, who's uh, I have a young son, and the, the thought na may mangyaring g- ganyan sa kanya, it rips my heart out. Na pa- parang naiiyak ako nung ano, nung nalaman ko yung kwento nitong bata at uh, iniisip ko rin yung anak kong maliit. Kaya uh, uh, thank you, Ted, for bringing this up. Nananawagan ako sa publiko. I know maraming nakikinig. Meron silang ano, meron silang anak na maliit o may, meron silang kapatid na maliit. Huwag sana nating pa, uh, ba, uh, ipayagan na mangyari uh, ang ganito. Please report, please report to your local government and the pag may mga stray dogs na hindi na pinapabayaan lang na mag-roam sa kalye, dapat po mahuli ito.
<clears throat>
Requirement po sa batas na mahuli ang mga ito para mailagay sa dog pound at ma-immunize against rabies.
Mm.
Yan po ay mandato ng batas.
Opo. And uh, um, lastly po on my part, ano po, uh, Sec, baka may pahabol ng tanong ngayon si Chacha. Sir, dito po sa inyong reiteration ano, ng importance of the implementation of R A nine four eight two, uh, specific lang po talaga dito, stray dogs. Eh, sabi din po nga ni Doctor Rontgene Solante, pati ho pusa, may rabies din. Meron din po mga reports nga yung pusa nangangalmot. Ano ho, may mga pusa din po na napakaraming pusang gala. Pwede ho ba natin ditong pag-usapan niyo, niyo po within D I L G?
Yes po.
Baka magkaroon kayo pwede ho ng addendum dito, pati po stray cats, kasi ang dami din pong ano, uh, mga pusa na pakalat-kalat. Sila din po yung una, yung basurahan mo sa labas ng bahay mo. Kung wala mang aso nangangalkal, bukas pagising mo, abay nagkalat, pusa pala. Di ba? Opo. Pangalawa, opo, doon sa bahay niyo mismo, kapag yung, may, yung irresponsableng may may-ari hindi pinakakain yung pusa, naghahanap ng pagkain sa kapitbahay.
Yes po.
Saan dudumi yung pusa? Sa kapitbahay. Sino nang gugulo doon po sa loob ng uh, bahay noong kapitbahay? Ay, yung pusa din po ng kapitbahay. Hindi lang po ito aso eh. Pati po pusa eh.
Nako, Ted, thank you for bringing that up. Magandang uh, magandang pong uh, point. Uh, magandang puntos po 'yun. Uh, na uh, dapat ano ma-cover din yung mga aso. Definitely ano uh, definitely we will uh, take that up sa ano yung usa yung pusa pala.
Pusa, opo.
Yes.
Mm-mm, mm-mm. Yes sir, please.
Uh, definitely we will uh, uh, we will take that na dapat ma-monitor din ang mga pusa.
Opo.
Eh, thank you for bringing it bringing up that very important point.
Oo. Op.
In fact, minsan mas marami pa, uh, higit na mas marami pa yung mga pusa kaysa sa aso sa isang lugar.
Opo, opo. Yes sir, yes sir. Opo, opo, opo. At saka may ano din sila, rabies. Pahabol lang pong tanong galing po kay Chacha, please, Usec.
Yes po. Attorney, uh, Usec, ito po bang pag-monitor ng mga kung saan dadalhin itong mga stray animals na mahuhuli natin under din ng jurisdiction ng inyo pong ahensya?
Yes, ma'am. Well, ang uh, jurisdiction ng aming ahensya po is that uh, to ensure na itong local government ay may may tamang dog pound, no?
Mm-mm, mm-mm.
Uh, kasi kung wala si yan po ay requirement ng batas at kung wala silang ganon, uh, pwede pong ano, uh, pwede pong ma-sanction ang local government na walang ganon.
Mm-mm. Oo. Ga- Oo.
Kasi requirement po 'yun ng batas.
So, paano po yung pag-check natin ito? Kasi kanina, nagbabasa ako ng mga comments online ang sinasabi, doon daw po halimbawa in San Juan, pag nagre-report sila na may mga stray animals, sinasabi nung uh, nakakausap yata po nila na hindi enough yung impounding area o kaya naman ay wala po talagang facility na pagdadalhan para po dito sa mga stray animals na ito.
Walang dog pound.
Kaya po namin natanong iyon kung nache-check po ba ng D I L G itong mga pinagdadalhan ng stray animals.
Yung mismong inspection ng dog pound po, sa pagkakalam ko, that is under the ano uh, veterinary, y- halimbawa sila yung may pagkakaalam sa technical uh, technical details, technical details kung um, uh, how much space should there be, kung tama po yung facilities, kung may uh, sa may understanding po, this is under the Department of Agriculture kasi sila yung may uh, yung veterinary uh, yung vet- veterinary uh, bureau nila kasi sila yung may technical expertise.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Pero to to determine po whether or not there is a dog pound, uh, kailangan din namin alam, uh, alamin din 'yon.
Oo, si- oo.
Uh, kung kung or, or halimbawa kung kung wala pala, da, dapat ano, dapat rin uh, malaman din 'yon para we can ano, we can uh, call the attention of the L G U.
Oo, so hindi po pwedeng tanggapin na yun, ano, na sagot galing sa mga L G U natin kung sakali mang may magsusumbong na may mga stray dogs or cats na wala eh, wala tayong impounding area. Po pwede po sila makapagsumbong na sa D I L G pagka ganoon.
Yes po, yes po.
Mm, mm.
Kasi nakalagay po, uh, halimbawa, uh, sabihin na kulang yung pondo, may may nakalagay sa batas na halimbawa kung kulang yung pondo na magtayo ng ano, dog pound, uh, pwedeng uh, magkaroon na ng ano, the municipalities can share the expense of maintaining a dog pound with the other adjoining municipalities. So halimbawa, isang grupo ng mga maliliit na municipality, pwede silang magpulong-pulong ng pera para magpagtayo ng ano ng uh, Uh, one to to serve a particular area.
Mm. Mm.
So so may may ganong may ganon may nakalagay po doon ng ganon sa batas.
Oo. Bukod po sa Tondo, may iba pa po ba kayong tinututukan na areas kung saan marami po ang stray animals natin?
Yes po, uh, meron lang uh, kaming listahan dito. I will share it with you na lang. I don't have the exact details uh, before me right now, pero I can share it with you a more detailed list.
Opo. <clears throat>
Po.
Opo. Sige. So, uh, Usec, uh, kami po ay ma- maghihintay, no, doon po sa mga telepono ng inyong mga regional offices, particularly po itong N C R na kung saan po mas marami nga ang complaint. And second, sana po magbunga ho ng uh, mabilis na aksyon tong ating panayam na ito doon po sa mga binabanggit po natin na panahon na rin po siguro para magkaroon po ng uh, oras ang D I L G region sa pag-iikot-ikot ng makahuli sila ng mga pabayang L G U. Opo.
Thank you, Ted. Uh, napakaganda yung suggestions nyo. And thank you po for bringing this very critical uh, issue to the attention of the public.
Opo.
Salamat po. Uh, we appreciate uh, having this platform and opportunity para makapagbigay alam sa public, uh, lalo't lalo na ang safety ng ating mga children, mga bata uh, ay at risk dito.
Opo. Opo. Mm. Mm.
So salamat, Ted.
Opo. To, thank you. Thank you very much. Si Attorney Lord Villanueva, ang Undersecretary for Operations po naman ng D I L G. Mga kapatid,
Ted Failon at D J Chacha.